Hello everybody! How are you? Today is November 9 and may pasok kami kanina, Thursday. My two friends, give me a gift. So this is Xiamara's gift. This is, oh my gosh, Alyssa's gift. Oh my gosh. Fully booked talaga siya nag-ano. Oh my gosh, natatouch ako. Umiyak na ako. 1, 2, 3. Hindi, joke. First kay Mara kasi siya yung unang nagbigay. May pa-note siya. Hi, Bien. Habadi, nilagyan ko na to kasi may pangalan na iba yung paper bag. Ah, <laughs> recycle lang yung ano. Kimi, happy 18th birthday, cutie. Kasi nung strawberry, naalala kita dito, kaya ito binigay ko. I love you so much, Mama Chup Chup. Ano strawberry? At saka bakit ako yung naalala niya sa strawberry? Ano naman? Oh, bakit niya ako naalala sa strawberry? May pa-confetti-confetti pa. Wait lang yung regalo nyo ha sa mga nag-18th birthday ngayon. Okay, ito yung regalo. Ah, fucking hell. Di man lang inisip yung well-being. Joke lang. <laughs> Ano to? Plastic ba to? Durable test. Ah. Ay, may ano. Oh my God! Ay, wait lang. I know this is the main event. Pero like, <laughs> may choco-choco. Na-miss ko mag-choco-choco. And then, meron ganito. Choco-choco! Oh my gosh! I love this so much. Parang halos nauubos yung barya ko dahil dyan before. Cloud9. Strawberry thingy bobber. Ah! Ang cute! Ang cute naman ito! Oh my gosh! Ito ba yung... <gasps> Oh my gosh! Ang cute! Wala na. Ang cute na. Ang cute! Ang cute so much! Ba't ako yung naalala mo dito? Pero like, ang finally! Finally, may nagbigay sa akin ng plush. Kasi yung sister ko, binigyan siya ng ka-MU. Ah, ka-MU niya ng plushie. Bumili din sila ng friends niya ng plushie. Brother ko, ito yung plushie niya. So, regalo sa kanya ni mama na ginagamit ko. Isang binili na plushie yung sister ko para dun sa ka-MU niya. Pero hindi niya nabigay. Which is a good thing kasi hindi na sila nag-uusap ngayon. Ay! Oh, mo! Parehas na kayo ni Chacha. May bigay na ano, pag ganito. Yung kay Charmaine yung pusa na ano, na crochet. Ang cute so much. Wait lang. Na-excite naman ako magmukbang nito. Wait lang. Okay, let's... <laughs> Dito ako nakabahan eh. Ang mahal kasi. I'm not saying na hindi to mahal. It's been a while since bumili ako ng libro sa Fully Booked. It's been a while. Punta pa daw siya ng ano. So, in case you didn't know, nag-IG story siya na parang ang hirap daw maghanap ng libro sa BookTok and stuff. Tapos akala ko nagbabasa siya. Tapos biglang sabi niya gusto niya daw pumuntang Fully Booked. Tapos tungkol pala sa akin yun. Like, hindi niya sinasabi na tungkol sa akin, syempre.
Pero like now, eto, <laughs> namomroblema siya dun sa IG story niya. Natatouch naman ako. Sabi ko, pwede mo naman akong bigyan ng second hand and stuff like that. Appreciate ko pa rin naman yun. Sabi ko, dapat niyaya niya ako. Pero sabi niya, paano yung surprise doon? Ha! Kinakabahan naman ako. Finally, may babasahin na ako kasi may goal ako sa Goodreads na 10 libro babasahin ko this year. And 8 pa lang yung nababasa ko. Kulang pa ng dalawa. Wow! May paganito pa siya. Ay, pa-sticker pala to. Akala ko ano talaga siya, yung stamp. <laughs> Oh! Mga ano siya, sticker. Hello sa'yo, madam. Happy 18th birthday. Nasa legal age ka na. Pwede ka nang mag-jail time. <laughs> Yan yung sinabi niya sa akin. Auto serious mo, not me. Pero thank you for being my friend simula pa ng grade 7. I'm so happy and sure ko. Serious ba to? <laughs> Na nagtagal tayo kahit sineseryoso mo lagi joke ko minsan. No, hindi. Sineseryoso ko ba? Napapatanong lang ako sometimes sa joke niya. Love you. Keep playing sa college. No, college will kill me. Siguro nga gift giving primary love language ko. Wala pag gift mo sa akin. Habang sinusulat ko to, huhu, na-excite lang talaga ako mag-emote dito sa letter 1 ko lang to sabihin sa inyo na happy 18th birthday ulit. Alam kong sawa ka na sa pagmumukha ko since grade 7 pa, pero no choice ka. Ikaw lang ata yung friend ko in my entire life na naging comfy ako when it comes sa mga situation na nagsasabi na totoo, like hindi pag review and stuff. As an anxious person, and iyak, hindi ko carry na ako lang. Ang galing mo magpaiyak, Alyssa. Parang naiiyak ako. I'm really, really thankful na friend kita, Vivian. Laban lang. Stop it! I'm gonna tear this. <laughs> Ay, pinagpapawisan ako. Kakaligo ko lang, oh. Tapos pinagpawisan. Laban lang, never give up po sa dreams mo. <laughs> Nakakaiyak kasi wala akong dreams. <laughs> And always, deep breath. If hindi kaya, mabait naman si tita, may emotional and physical support ka na. Hehe. Thank you for my five. Ano ba yan? Naiiyak naman ako. Pero hindi ako iiyak. Kasi umiyak na ako last year. Tama na yun. Hala! Sticker ba to? Oh my gosh! Tingnan niyo! Wait nga lang, pinagpapawisan ako si Alyssa kasi. Hoy, until now, hindi ko pa rin nakikita yung libro. Ah! Kinakabahan ako! Tingnan niyo yung pusa! Tapos tingnan niyo kay Mara! Dito, ang cute. Tanan. Then the last one. Ah, you know na mahilig talaga ako sa cat, diba? Ala, oo eh. Ang mahilig ka ba sa stationery? Ang cute, ang cute naman.
May letter pa sa loob! Ay, I know this book! <laughs> Alam ko tong libro to. Pero hindi ko pa nababasa. I know this book so much. Ah, but so much. Kita ko kasi to sa ano, pinapanood kong booktuber. Nag-read siya nito. Sikat yata to sa TikTok. <laughs> Which is yun yung source niya ng ano. To be honest, wala akong alam kung maganda ba yung kwento niya or not. Pero aesthetic <laughs> naman yung cover, so enjoy. Yung nagpilian ko to, Seven Husband, pati Little Life. Wag yung Little Life! I don't want to! Thank you! Buti hindi mo inano yung Little Life. Nasa add to cart ko yung Seven Husband at saka Little Life. Tapos nung nalaman ko yung Little Life na ano, parang hindi siya nakakatakot. Pero like, alam mo yun, kapag not stable ka daw sa emotion mo, or hindi mo kayang i-control that much, or mabilis kang maapekto sa mga bagay-bagay, parang hindi recommendable sa'yo yung story na yon kasi parang very graphic yung mga inaano doon. And I'm not ready na basahin yan. So, thank you na hindi mo yun inano. Sana di mo pa nababasa. Pabasa if maganda. <laughs> Ready. The smell test. Oh my God. Oh my golly G. Thank you so much, my love. Thank you sa mga lovers ko.